Lang natin na lumapat ng maganda yung ating hinang na plastic. Mas makapal siya dun sa basag at mapuno din, masinsin din yung itong ganitong baak. Ang option natin dito, replacement. Kung wala namang ganun nakaprepare na budget ang ating customer, so kailangan nito ay at least fiber. Kung hindi available ang fiber, so ang ating isa pang solution is konti pa.
So okay, malinis na siya. So ang kailangan na lang natin dito is uh, may, kuma may kapit na siya. Ang kailangan na lang linisin, alisin natin yung mga gaspang at saka yung mga nasunog na pintura at yung mga bumukol na plastic gamit itong ating flap disc. Ngayon, ito na ang kasunod nating moves. Linisin, linisin. So mas maganda siya kaysa dun sa fiber na ating ginagamit. Kasi pag nalusaw mo yung plastic na yan, so magko-combine na uli sila. Kasi plastic siya, pinalambot lang natin. So babalik yung kanilang dating uh, tibay nung hindi pa nababasag. Medyo sasaidin lang natin mabuti para maalis yung mga nasunog na pintura. Pag hindi kasi natin ginawa yon, pag nagmasilya tayo, yun ang pagmumula ng pag-angat.
Okay na, idol. Pwede nating masilyahan to. Lang natin na lumapat ng maganda yung ating hinang na plastic. Mas makapal siya dun sa basag at mapuno din, masinsin din yung uh, pagitan ng basag ng tinunaw na plastic. At syempre dapat malinis before natin tunawan. Ng silver na paint. So katulad dito.